So ito, nakarating na si Lolo sa sa summit ng Mount Bira Bira. Ito yung paligid oh. Yun yung uh, dagat ng Subic. At ito naman yung Nagsasa Cove. Yan, kung nakikita nyo yung blue na yan, eh, yung naksa, Nagsasa Cove yan. So yan paligid dito. Ayan, ayan oh. Yan yung mga kasama ko, nagpapapicture na sila dun sa summit. Ayan oh. Ayan, dito na tayo sa summit after four hours from jump off. Ngayon lang kami nakarating dito. Medyo mabagal kami, medyo mabagal. So ayan oh. Ayan. Ayan si Lolo. Ayan si Lolo. Ayan, paligid dito. Ayan ang paligid oh. Ganda ng paligid. Beautiful. Yan, doon kami pupunta. Yan kami bababa. Yan ang aming destination, Nagsasa Cove. Yun.